Bago natin simulan ang ating kwentuhan, alam mo bang pwede kang manalo habang ikay nakikinig sa ating kwento ngayon? Basta't mahulaan mo lamang ang pamagat ng ating kwento. Ang pamagat ay binubuo ng isa o dalawang salita na mababanggit din sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay mo? Tunghayan at pakinggan na ang ating istorya at manalo. I-comment mo lamang sa ibaba ang iyong sagot at abangan sa susunod nating kwento kung ikaw ba ang maswerteng nanalo. Anak, heto, kumain ka na. Sambit ni Lando habang inilalapag ang tuyo at dalawang sandok na kanin. Pa, mukhang hindi malaki ang kita mo ngayon ah. Pansin ko kasi na wala kang hawak na sigarilyo. Sambit ni Anika. Masama naman sa katawan yun. Mas importante, may mahahain ako sa lamesa para sa unika iha ko. Sambit ng ama habang sumusubo ng kanin at tuyo. Pa, wala pala akong project ngayon. Di na rin muna ako hihingi ng pangbaon. Okay lang naman sa aking walang recess. Next week, may meeting rin pala kami. Pagpapaalam ni Anika. Napalunok si Lando. Nakakahiya naman kung ako ang pupunta. Mapapahiya ka pag nalaman nila na basurero lang tatay mo. Tugon naman ng kanyang ama. Bakit kita ikakahiya pa? Isa pa po. Ang sabi, guardian. Wala naman akong nanay kasi iniwan tayo para sa iba. Ikaw lang ang guardian ko, ang parent ko. Kaya sige na pa. Hahanap na lang kita sa mga ukay-ukay mamaya pag napadaan ako sa palengke. May tig 30 doon, mga magagandang damit. Hindi ka magmumukhang basurero, huwag kang mag-alala. Sigurado ako, magmumukha kang businessman. Tugon ni Anika sa ama habang nakahawak sa balikat nito. Maya-maya ay siyang alis na nga ng dalaga. Alam ko na, dadaan na lang pala akong palengke. Mamumulot ng mga plastic bottle sa basurahan tapos papakilo ko pag-uwi. Bulong niya sa sarili sabay pasok ng buong mukha nito sa isa sa mga basurahan sa palengke. Anika? Anong ginagawa mo dyan?
Irene? Ah, naghahanap lang ako ng plastic bottles. Sagot naman ni Anika. Anong gagawin mo? Wala naman tayong project ah. Tanong naman pabalik ni Irene. Pagtataniman ko sana ng mga halaman sa amin. Tugon ni Anika. Ah, ganun ba? Eto, meron ako ditong isa. Sambit ni Irene habang inaabot ang botelya. Nagsimula nga ang klase dahil hindi naman pwedeng ipasok sa loob ang kalahating sako ng plastic bottle ay hinuhulog niya ito sa lupang hinukay niya at tinatabunan ng mga dahon. Wow, Irene! Nakabrace ka? Ang ganda naman! Sabi ng papa ko, bibilhan niya daw ako ng contact lens. Yabang ng isa sa mga kaklase nila. Contact lens? Matagal na akong may ganyan. Pinagsawaan at pinaglumaan ko na nga. Hindi na bago yan. Tugon naman ni Irene. Uy, Anika, sama ka sa amin. Mamaya ha, sa lunch. Pag-aya ng isa sa kanyang mga kaklase. Nako, hindi na. Kayo na lang. Nagbabasa kasi ako habang kumakain. Hindi ako makakapag-focus pag may nag-uusap sa paligid ko. Tugon naman ni Anika. Anika, ang arte mo. Ang KJ mo rin. Minsan sumama-sama ka naman sa amin. Para kang iba eh. Parang hindi tayo magkakaklase. Pangit yan, Anika. Tumatanda ka na hindi marunong makisama. Sambit ni Irene. Pero kasi alam nyo, putol na sambit ni Anika. Hindi, walang kasi-kasi. Mamaya ha, sumama ka sa lunch. Para kang multo, palagi kang mag-isa. Sambit ni Irene. Walang magawa si Anika kundi ang umoo na lamang sa kanyang kaklase. Umaandar na ang oras at naging kabado na ang dalaga. Paano to? Sure akong masasarap at magagarbo ang ulam nila. Tapos ako, pagbukas ko ng lunchbox ko mamaya eh, kalahating tuyo. Sana pala dumaan ako sa Jollibee para maghanap ng mga tira-tira. Paano kaya kung... Putol na sambit niya nang tumunog na ang bell. O Anika, saan ka pupunta? Di ba sabi ko sasabay ka sa amin ngayon? Para magkilos tao ka na. Sambit ni Irene. Ah, iihi muna ako saglit. Babalik din ako kaagad, huwag ka mag-alala. Tugon niya sabay nagmamadaling lumabas ng room.
Isnabera talagang babaeng yun. Di pa nga ako umuoo, umalis na. Halika nga, kumain na tayo. Sambit ni Irene sa kanyang mga barkada. Nagmamadaling umalis si Anika papuntang garden ng school. Pipitas ako ng mga gulay tapos lalagyan ko tig-tres na ketchup sa ibabaw. Bulong niya sa sarili. Maya-maya pa't nakarating ito ng school garden at pumitas ng iilang gulay. Safe na nakalabas ang dalaga sa bakod. Hinati niya ng ngipin at tinusok ng ballpen ang kamatis, pipino at mga pechay para mahati ito. Nang makabalik sa classroom, isang malakas na bukas ng pinto ang ginawa niya para agad siyang mapansin ng kanyang mga kaklase. Nagsimula na kami! Ang tagal mo kasi! Sambit ni Irene. Oo na, pasensya na. Tugon ni Anika sabay lapag ng lunch sa lamesa. OMG! Salad? Mukhang masarap, Anika. Patikim naman kami. Sambit ng buong grupo. Nako, kayo talaga. Gawa to ni Papa para sa akin. Ayaw niya kasi kakain ako ng mga kinakain niya na processed food at dilata. Masama daw sa katawan niyan. Pang-aasar ni Anika. Ay ganun, may punto ka. Ayoko na nga kumain ito. Sambit ng iilan sa kanyang mga kagrupo. Amin na, huwag niyo itapon. May mga magagandang lahi kami ng aso sa bahay. Papakain ko na lang sa kanila yan. Sambit ni Anika habang binubuhos sa plastic ang pagkain ng mga kaklase. Sa ganong paraan, umiikot ang buhay ng dalaga. Sa takot na maliitin ay pinipeke niya ang maraming bagay. Dumating na ang araw ng meeting ng kanilang mga magulang. Lando, sinong anak mo dito? Tanong ng guro. Sa harap ng ibang mga guardian at nasa labas naman si Anika, malayo ng kaunti sa grupo ni Irene. Si Anika, ma'am, tugon ng ama. Siya namang lumapit ang grupo kay Anika. Tatay mo pala yun? Ba't hindi mo sinasabi? Diba basurero yun? Walang katapusang tanong ni Irene. Eh ano naman? Bakit, Irene? Mamaliitin mo estado ng buhay ko? Trabaho ng tatay ko? Eh di kayo nang mayayaman. May tatay na may magagandang trabaho. Sigaw na sambit ni Anika. Siyang tinginan ng mga guro mula sa loob kasama ang tatay niya. Anak, anong sinisigaw mo? Tanong ni Lando.
Dumating na kasi pa eh. Alam na nila, na basurero ka lang. Sigurado ako na sa mga susunod na araw bubulihin niyo na ako. Sambit ni Anika. Isang tulak ang ginawa niya sa dibdib ni Irene. Mayaman ka? Pag sinabunutan ba kita eh, at nakalbo may magagawa ba ang yaman mo? Anika, tama na, nakakahiya ka na. Sigaw ni Lando, sabay hila sa anak, pauwi sa kanilang bahay. Sige, ano Irene, simulan mo na, laitin mo na ako, maliitin mo na kami ni tatay. Sigaw ni Anika, habang hila-hila ni Lando ang mga braso niya. Kinabukasan, ayokong pumasok ngayon pa. Nahiya ako sa nangyari kahapon. Sambit ni Anika habang nakahiga sa kama. Anak, hindi pwedeng huminto ka. Ikaw na lang ang pag-asa natin. Pag-aaral mo na lang. Kung hihinto ka, magiging katulad kita na... Putol na sambit ni Lando. Matutulad ka sa papa mo na basurero ang trabaho. Biglang sambit ng babae mula sa yerong pinto. Irene, anong ginagawa mo dito? Umalis ka nga! Sigaw ni Anika. Anika, kumalma ka nga. Wala naman ako sinabi na kahit anong masama kahapon ah. Tugon ni Irene. Aantayin ko pa bang meron? Tanong ni Anika. Nagkakamali ka lang ng pagkakaunawa sa akin. Sa amin? Sambit ni Irene. Mayabang kayo. Lagi kayo nagpapagandahan ng mga bago niyong gamit. Bagay na mismo ako. Hindi ko kayang makipagsabayan. Tugon ni Anika. Kung sana Anika, sinabi mo una pa lang. Eh di hindi kami kikilos ng ganun sa'yo. Totoo lang ako. Isa pa, bakit ko ibababa confidence ng taong katulad mo na nasa baba na ang estado ng buhay? Hindi ka nagsasalita eh. Hindi ka namin maintindihan. Ang akala namin, mayabang ka, kaya ganun ako magsalita sa'yo. Paliwanag ni Irene kay Anika. Anong gusto mong mangyari ngayon? Tanong ni Anika. Pumasok ka ngayong araw. Huwag mo isipin na mamaliitin ka namin. Hindi naman lahat ng nakakaangat sa atin mataas na ang tingin sa sarili. Kung gusto mo, magsalo at hati pa tayo sa lunch eh. Sobra naman ang baon na binibigay sa akin ni Papa at Mama. Sambit ni Irene. Hindi ka nandidiri sa akin? Nagtatakang tanong ni Anika. Konti. Kasi nakatira ka sa gantong lugar. May mga langaw sa labas. Ang dami. Pero ano naman? Ikaw naman ang gusto naming kaibigan at hindi ang tinitirahan mo. Tugon ni Irene. Sige, kaso bukas na lang ako papasok. Iisa lang kasi uniforme ko. Hindi ako nakapaglaba kagabi.
Alam kong sasabihin mo yan. Ito oh. Sambit ni Irene, sabay abot ng isa niya pang uniforme. Minsan, Anika, kailangan mo lang ipakita kung sino ka at ano ka. Talaga nang walang halong pagpapanggap. Hindi ka mamahalin ng lahat. Katulad ko, may mga taong ayaw pa rin sa akin. Pero at least yung mga taong nakapaligid sa akin, yung mga taong mahal at gusto talaga ako, kahit alam pa nila yung mga pangit na bagay tungkol sa akin. Mahinahong paliwanag ni Irene. Salamat. Pasensya na rin sa ikinilos ko kahapon na. Sambit ni Anika. Lumabas na nga sila ng tagpi-tagbing bahay ni Anika. Habang naglalakad sa kalsada, ang ganda! Bagay pala sa'yo ang uniform ko eh. Sukat na sukat. Nga pala, sabay ka na sa aming mag-lunch mamaya ah. Gusto sana kita bigyan ng ulam, kaso delata naman to. Di ba hindi ka pinapakain ng ganun ng tatay mo? Sambit ni Irene. Sorry, nagsinungaling ako. Yung salad na kinain ko sa harap nyo, ninakaw ko lang talaga yun sa hardin ng school natin. Tas nilagyan ko lang ng ketchup. Pati din yung naabutan mo kong naghuhukay sa basurahan. Hindi talaga yun para makagawa ako ng paso. Naghahanap talaga ako ng plastic bottle noon tapos ipapakilo ko. Pambili ng damit ni Papa sa meeting. Sorry Irene, naging judgmental ako. Nag-overthink ako na porket mas nakakaangat ka, eh masama ka na. Sambit ni Anika kay Irene. Lumapit si Irene sa likod ni Anika at yinakap ito. Pangako, simula ngayon, isa ka na sa mga beshi namin, sambit ni Irene. May mga lumang damit si Papa. Bigay ko sa papa mo. Tugon ng isa sa kaibigan nila. Ako naman may mga sobrang notebooks. Sa'yo na lang. Basta papakopyahin mo ko palagi ah. Biro ng isa pa, sabay tawanan nila. Salamat sa inyong lahat. Sorry talaga kung hindi ko muna kayo sinubukang kilalanin. Sambit ni Anika sa harap nila, sabay yakap sa kanyang mga bagong kaibigan. Basta, andito lang kami. Magkakaklase tayo. Kung si teacher ang pangalawang ina, kami naman ang pangalawa mong kapatid. Tugon ni Irene habang nakayakap pa rin kay Anika. Simula ng araw na iyon, masaya nang namumuhay si Anika. Di na siya nahihirapan dahil sa mga bagay na tulong ng kaklase at kanyang guro.
Graduate din ito ng magaan ang pakiramdam at masayang kasama si Irene at iba niya pang bagong kaibigan. Sa ngayon, pare-pareho silang kumukuha ng kursong education sa iisang eskwelahan. Gusto niya kasing matulungang pagdating ng panahon ang iba pang mga bata na walang pagkakataong matuto at makapag-aral. Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.